Hello guys! Mapagpalang araw po sa atin lahat. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS at para po ay magbigay ng opinion po. At dito nga po sa upload ko kahapon ay may napansin po akong comment doon na alam ko po na yung sinasabi niya ay para sa akin ay tama po. Pero hindi ko na po sa inyo, ayan po siya, no? At nandyan po, itinabnil ko pa rin at humahanga po ako dito po sa nag-comment sa akin na talaga po na tama po siya, no? Pag alam ko po na mga minor de edad, ako talaga po, kung maaari, ayaw ko po talagang magreaksyon, ano? Dahil nga sa mainit na pinag-uusapan at pag-iingat nga po dito po sa atin lahat, mga kapatid, na sabihin na natin na dito nga po sa mga love team na iniingatan natin at marami na pong nakakasilip sa atin, ay gusto ko lang po na magbigay ng opinion. Ano? Dahil pag minor de edad po talaga, tayong mga magulang, ako po napaka-stricto ko pong tao sa mga pamangkin ko. Kaya minsan marami sa aking nagtatampo, nagagalit na mga pamangkin ko dahil ako daw po ay sobrang higpit. Ano po? Alam niyo po mga kapatid, ang paghihigpit ng isang tiyain o isang magulang, iyon po ay sa kabutihan po ng ating mga anak. Ano? Lalo na kung mga babae. Dahil sino man na magulang ang angad sa ating mga anak na babae, ingatan ang karangalan, ingatan ang kanilang pagkatao, lalong-lalo na po ang minor de edad. Ano? Hindi ko sinasabi na hindi pwedeng mag-boyfriend. Pero kung anggat nag-aaral ang isang tao or bata pa, na hindi pa nga nasa wastong gulang, ay nagkaka-boyfriend na, diyan ako nadi-disappoint po. Lalong-lalo na kung sa mga pamangkin ko na tinutulungan natin para po magkaroon sila ng magandang kinabukasan. Alam mo po mga kapatid, yung nag-comment po sa upload ko kahapon, nakatabnil yan po, kayo na lang po ang magbasa. Dahil para sa akin, napakabuting advice or comment po sa mga minor de edad. Ano po? Halimbawa, 15 years old, na para kang nagkakaroon ng sweetness dito sa isang guys na mas higit pa Mas nakakatanda pa sa iyo ng 18 years. No? Parang kasing idaran lang ng tatay, di ba? Ako, hindi po ako yung bully. Hindi po ako yung sasabihin mo na binubuli ko o binabash ko ang isang gayan po ng minor de edad. 15 years old, siyempre na bata pa yun. Kung sasabihin nga ng mga magulang noon, may gatas ka pa sa labi, ay, di ba? Kaya, ako po talaga para sa mga pamangkin ko, dahil halos pong pamangkin ko, karamihan po ay babae. Kaya, sa mga naging experience ko rin, na may pinag-aaral tayo, pagkatapos nag-graduate, nagkaanak, ayun po ay medyo na-disappoint talaga ako na hanggang ngayon, hindi talaga po ako makamove on. At lagi ko po yan naaalala. Kaya naaapektuhan po yung mga sumunod niya na mga kabataan o lalo na sa sumunod na mga pamangkin kong pinag-aaral ko. Talagang grabe po yung igpit ko. Kung gusto niyo makatapos, sundin niyo yung gusto ko. Diba? Kasi mahirap po na ang isang minor de edad, sabihin man natin love team or tandem, napakahirap po. Parang hindi maganda sa isang nagdadalaga na masasabi mong tandem, pero may mga sweetness, ano? Hindi maganda po. Bilang isang magulang na kagaya ko po, hindi ko po sang-ayon doon, ano? Sabihin natin ay sa reels lang ito po, dahil nakita ko lang po ito sa reels, hindi talaga po magandang tingnan. Aywan ko lang sa iba po kung nasisiyahan po kayo. Pero sa akin, ayaw ko po. Kaya mas maganda na lang po na hindi tayo magpangalan dahil nakita na natin yung mga upload nila Bupil, ni Sangkay Lons. Ay shout out po sa inyong lahat, mga kapatid, Miss Bupil at Sangkay Lons. Ay hindi ko po talaga pinanood. At niyan po ay paulit-ulit nang nare-reaksyonan po ng mga kababayan natin. Ano? Nakakalungkot. At sana po ay ano, Di ba? Sa atin ay, ayan, parang kung mga teenager parehas yan, yung edad, ay siguro po ay walang tayong malisya. O wala ako, hindi ako marumi ang isip ko kasi alam niyo po, ako dito sa Italia, nakikita ko po mga kabataan. Pero hindi po yung mas matanda pa po di hamak, parang kasing tanda lang ng tatay, ano? Dahil dito sa ano, mga kabataan dito sa Italia, makikita mo diyan sa tabi, naghahalikan sila, pero kasing idaran na lang nila, hindi kasing tanda na ng tatay. Kaya ako po, ano ako, open-minded ako. Wala akong pakialam kung ano man ang gawin nyo. Dahil mga apo ng aking employer, pero kasing idara nila. Marami tayong nakikita dyan na mga kabataan dito. Dahil open tayo, wala tayong pakialam. Pero po, 15 years old, 33 years old, I think nakakalungkot. No? Kasi sasabihin marami, ay, marurumi ang isip. Yes, eh, marurumi nga ang isip. Ako hindi marumi ang isip ko dahil ako'y nandito sa country na nakikita natin mga kabataan, normal. Pero wag, hindi naman yung kasing idara ng tatay. <laughs> Di ba? Kaya tayo dito, mga kapatid, ayan, comment nga, maraming nag-comment din na against doon sa sinabi ko. Kaya alam niyo po mga kapatid, nakakalungkot lang, 'di ba? Na tayo nagsasalita, parang maraming nang babas, lalo na po dito sa mga comment, sila daw ay masaya dahil yung sweetness, yes, masaya po tayo yung sweetness, so nakakaalis ng stress. Pero, wag doon sa kasing edad ng tatay mo. Ano ba? Marami ako ditong nakikitang mga comments po na talagang marumi ang isip, ang dudumi ng isip nyo. Pero po, mas maganda nga po kung tayo po ay maging model ng kabataan. Huwag natin po kukonsintihin yung 15 years old at yung lalaki kasing idara na ng tatay. Huwag naman. <laughs> Di ba? Yun po ayan dito yung ano, dapat tayo po maging huwaran bilang isang mga magulang. Ako kung saan ako, di ayaw ko po.
Hindi ko po kukonsintihin. Mga pamangkin ko, katakot-takot ang naririnig nila sa akin. Ano? Pamangkin kong kakagraduate lang. Nagpasalamat pa sa mga ginagawa kong paghihigpit sa kanya dahil kung hindi ako umigpit, baka daw po hindi siya nakapagtapos. Di ba po? Kaya napakaganda. Ito po ang mga comment ng upload ko kahapon ay, ay naku, mga marurumi utak ng mga basher. 'Di ba? Gusto kong ay, alam nyo po talaga marami kung babasahin ko, ayan, comment section po yan. Irespeto natin po yung mga nagko-comment dahil yan po ay opinion nila. Yan lang po, mga kapatid, dahil masasabi ko po, maging huwaran tayo pong mga magulang sa mga kabataan ngayon na kung hindi tayo nagbibigay ng action o opinion, baka po ay tuloy-tuloy po. Pwede naman tayong makipagtandem na walang ipakikitang sweetness. Yung mga musical, okay lang yun. Musical yun. Pero yung sasabihin mo na may sweetness na ay pahilid-hilid sa <laughs> katandem mo, kasi hindi na tandem po yun yung makikita mo, kundi love team na, ano? Mas maganda na yun po yung tayo maging aware. Ano? Dahil bilang ako po si Malou Delos Santos, ayaw ko po na ang minor de edad nga para kang napaka-sweet mo sa kasing idara ng tatay mo, di ba? Ay hindi rin po maganda talaga tingnan. Di ba po? Kaya mga kapatid, hanggang dito na lang. Sana po ay tayo po ay maging malawak ang ating pangunawa dahil ang minor de edad ay minor de edad. Ano po? At ayun. Pakinggan nyo na lang ang next upload ko dahil ito po ay ipakikita ko po na maging huwaran sa mga kababaihan sa ngayon. Ano po, marami pong salamat at siyempre po ay patuloy tayo po magsuporta kila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna at Kalingap Rab. At siyempre po ay sa Rochelle Community, thank you so much. At suportahan po natin si Roel of Malalag at si Rochelle Morales. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po dito sa Team Kalingap. Bye-bye!